Ganyan ka, ka, hello guys, ganyan ka ano sa, sa Pilipinas. Grabe, traffic.
Oh.
Araw-araw na lang ganyan. Pedro Gil Street, City of Manila.
Yeah.
Malapit kami sa dagat. Yes. Ayan o.
Mabini Street.
Saan to?
Mabini Street.
Mabini Street. Grabe oh, walang katapusan na traffic. Eh, lalo na ng ganitong oras, alas otso pa lang, no?
Oo.
Ayan guys, ganito na kahaba ang mga pila.
Ganito na kahaba siya.
Simula talagang palapit-lapit ang sasakyan.
I, i- ano mo itaas mo para maabot mo yung
Hindi ko dala yung ano ko eh. Ah,
Grabe, no?
laging traffic. <laughs>
<laughs>
Sa Japan naman ta-traffic pero hindi naman ganito.
Ay, dito araw-araw.
Ne? Dito araw-araw, araw-araw matraffic.
Every day. Every day, every night.
Every day, every night, kahit linggo traffic.
Every night. Yes.
Linggo! Sa Japan, pag linggo, ano, wala na masyado <laughs> sasakyan.
Ay, holiday nga. Di, ano eh.
Diba? Holiday din, ganun din.
Traffic.
Grabe. Ayan, guys. Tatawid na kami dahil pupunta kami sa dagat.
Yeah.
Ah, yes, sa Roxas Boulevard.
Sa Roxas Boulevard. Ano te? Ah, Boracay.
Bagong ano, no, diba?
Boracay.
Boracay. Boracay.
Oo, Boracay Malate.
Ah, kaya. Boracay malapit. <laughs> Ayan.
Boracay. Let's go.
Let's go!
Let's go.
Yuto!
Oh, hi. Ay, ako.
Inayos na to dito. Dati dumumi yan.
Oo, oo.
Maganda talaga dati yan. Yan, guys. Mga motor, marami. Thank you. Grabe, ano. Ayan ang dagat. Asan ang dagat?
Ayun oh. White sand.
Ano man yan?
Mamaya mag-video call ka, white sand. Ano naman yung yan? Napag-video lang oh. Mamaya mag-video
Ayan ang dagat. Pero hindi pwedeng maligo. Nagbabawal.
Linggo lang. Pero bata lang pwede. Bawal matanda. Hindi dagat talaga.
Sarado mo nga. Sarado mo. Okay. Ayan siya. Thank you.